Ayun. At pagkatapos ho niyan, Manong Egay, kayo po'y naging one-star general. At dito po sa pagiging one-star general ninyo, ito po kayo po'y pinadala sa Mindanao. At nakuha po ninyo yung Best PNP Operational Command bilang leader po ng Special Action Force. At ito po, Manong Egay, ay nasagip ninyo ang 14 na Korean engineers doon po sa North Cotabato. Pakikwento ho ito, Manong Egay.
At that time kasi, si President Ramos, ang kanyang strategy, yung mga violation of the revised penal code, ay ang pinapadala yung Special Action Force.
Opo.
So kidnapping ito, violation ng special ng ano, kami ang pinadala. Kasi dati-dati, lahat ng kaguluhan sa Mindanao, Armed Forces ang mag-address.
Yes, sir.
So kami ang napunta doon and come to think of it, the last incident dyan sa area, itong huli, yung Mamasapano, 44 na SAF ang namatay.
Yes, sir.
Malapit lang yung Malmar and Mamasapano, magkalapit lang.
Aha.
And doon naman, ang namatay ay yung namang mga separatist brothers natin. Ang namatay sa kanila 15. Kami, dalawa.
Oh.
Pero nasagip namin yung 14 na engineers ng Korean.
Opo. At yun po yung nagbigay sa inyo ng unang estrella sa balikat.
Australia. Yeah.
Ano po. So, pagkatapos po nun, Manong Egay, kayo po ay naging two-star general. At dito po, ang isa sa napakalaking accomplishment ninyo, meron pang isa.
Meron pang isang nangyari, ginawa akong biglang nagkaroon ng ano, natabunan ang buong town ng Guagua ng lahar.
Opo.
So, ginawa akong regional director at the same time, Task Force Mount Pinatubo ako. Under lahat sa akin, ang mga regional director para i-rehabilitate at i-rescue kung may rescue dyan sa Central Luzon.
Dahil po sa Mount Pinatubo eruption.
Yeah. So, nag-stay din ako ng 3 years doon. And yun nga, na round then on, na-stabilize namin yung wrath ng Mount Pinatubo. And from there, nag-iba ng administrasyon.
Opo.
So, nanalo na ngayon yung ERAP. So, wala na akong assignment. Inalis na nila akong regional <laughs> director. Ganun talaga, pag nagpapalit ng administrasyon, wala ka na.
Nagpapalit ng administrasyon.
So, ako, nandyan na lang sa Crame, yung mga menial <laughs> job na lang dyan.
Opo. Opo.
So, Incidentally, nung si Erap nagkakaproblema ng Metro Manila, naghanap sila ng pwedeng gawing Metro Manila Commander.
Opo.
Ako yung ginawang Metro Manila Commander ni Erap. In short, hindi ako bata ni Erap.
Ayun.
Ako ay alam lang na tagisilbi lang. Kinuha din ako ni Erap.
Performer, kaya kinuha ng dating Pangulong Erap Estrada.
Kasi ang nangyari naman doon, may namatay, may barilan na anim nang namatay. So it is part na kailangan maghanap ng pwedeng mag-manage sa Metro Manila. So, yun, naging regional director ako ni President Erap ng Metro Manila.
Opo. So, speaking of President Erap, Manong Egay, naging malaking bahagi ho kayo nung turnover from Erap to Gloria. Nagkaroon kayo ng napakalaking bahagi dun sa history na yon.
Ang nangyari dyan, inopen yung envelope sa Senado.
Sa Senado.
Nung inopen yung envelope, lumabas.
Nung impeachment trial.
<laughs> Lumabas yung mga masasamang bagay tungkol sa ating bansa at tungkol sa ating administrasyon.
Opo. Opo.
So nagpuntahan lahat ng estudyante ng lahat ng university sa EDSA.
Ito na yung EDSA 2.
So na yung EDSA 2.
Opo.
So ako naman ang regional director, di ba? So in short, siyempre, ang order sa akin, paalisin sila doon.
Yes po.
Pero mabuti naman at nung pinepersa kong persahin na alisin yung mga ano doon, alas 11 na kasi ng gabi, umalis yung mga estudyante kasi wala silang preparasyon eh. So kailangan umuwi sila, kumuha ng kagamitan o magpaalam sa mga parents nila.
Opo.
So nung tinawagan ako sa Green Hills, sa bahay nila Erap, sinabi nung isang member of cabinet, wala na yung mga tao doon. So, wag nang, ano si General Aglipay, wag nang i-relieve. Wala na eh. So, ganon. The following day, bumalik yung mga estudyante.
Yung mga nagrarally.
Nagrarally. Pero, nag-declare naman na yung armed forces na mag-sign na kay,
Yes. Nag-declare na ng support kay...
bigay na ng support. So, sa akin naman, my duty now is to see to it that there is a transition from the incoming government, peaceful transition.
Opo. Peaceful transition.
So, yun ang ginawa ko. So, after nag-take over si Gloria, inalis na naman ako dahil <laughs> Erap ako eh, di ba? <laughs> So, alis na naman ako.
Opo.
So, ang nangyari naman, nagkaroon ng EDSA 3.
Oho.
In short, yung mga loko-loko dyan sa Tondo, Kinuha na yun Malacanang. Ang nangyari, dahil nagbabasag na sila ng mga eskaparate dito sa Metro Manila, nagkaroon ng meeting ng lahat ng businessman ng Metro Manila sa EDSA Plaza, including the academe.
Opo.
Ang sabi nila, ibalik si General Aglipay na Regional Director Manila.
Iyon.
Si Gloria, tinawagan niya ako, pumunta ka dito, pinapalagay kang Regional Director ng Yeah.
Consensus yun ng mga ano doon dyan, ha? Opo.
Ako ngayon binalik ni Gloria. Hindi ako kay Gloria, kay Erap ako.
Opo. Opo. Ayun.
So, binalik ako. Ako na yung commander niya.
Opo.